Paps, ah, meron tayo dito bagong setup. So ayan oh, alloy box yan mga boss ah. So solid na alloy ito. Yung A two set yung inabil ni Paps. So pakita ko lang yung mga speaker. So yan, pito yan mga boss ah. So ito yung pampito natin. So meron din tayo tapos na dito na setup. So ayan oh, six three set naman to. So hindi to solid na alloy, ah, hard plastic lang siya mga paps ah. Ayun mga boss, ang ganda. So bound to Roxas City naman to, plug and play setup. So pakita ko lang. So yan mga paps, yung mukha niya. Maganda, maganda mukha niya talaga pag alloy ah. Ayan, oh. So yan. So ito yung ongoing namin na gawa ngayon mga paps. Galing Antipolo pa sina boss. Ayan. So ayan, shoutout sa kanila. Ayan, Muse forty mga boss ah, magda-drive. So yun, abangan nyo na lang mga paps.